Ina, sumugod sa basketball court nang makitang nasaktan ang kanyang anak. Mga netizen naantig. Sa viral video, mapapanood ang isang ina na sumugod sa loob ng basketball court nang makitang nakahandusay ang kanyang anak. Dali-dali siyang lumapit sa anak at kinumusta ito kung may iniindang sakit. Biglang bumangon ang anak na player upang ipaalam na maayos lang ang kanyang lagay. Bumalik ang ina sa kanyang kinaupuan ng may ngiti sa kanyang mga labi matapos matiyak na ligtas ang kanyang anak. Agad na umani ng sari-saring reaksyon online ang maikling video. Ano nga ba ang masasabi ng netizen dito? Alamin natin. Ayon sa karamihan, patunay ang video na ito na wala talagang katumbas ang pagmamahal ng isang ina. Tinawag naman ng iba na unconditional love ang ipinakita ng ina sa kanyang anak. Ngunit napuna ang tila hindi pagpansin ng anak sa kanyang ina. Ayon sa ilang netizen, dapat niyakap nito ang kanyang ina. Katwiran naman ng iba, nagbibinata na ang anak kaya maring nahihiya na ito. Gayunman, hindi maikakaila na kakaiba ang pagmamahal ng ina at hindi-hindi ito mahihigitan kailanman. Ikaw, paano ipinaramdam ng iyong sariling ina ang kanyang pagmamahal sa iyo?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Tagaliw po kami, Aliw Broadcasting Corporation, Aliw twenty-three Free T V, D W I Z A M News Radio sa Metro and Mega Manila, D W I Z News F M Regional Station sa buong Pilipinas, Radyo Ronda A M Radio Network sa buong Pilipinas, at Home Radio ninety-seven point nine sa buong Metro and Mega Manila. I-like po natin at i-follow ang lahat ng Aliw Broadcasting Corporation's digital station accounts. Maraming salamat po.